Nahihirapan ka bang makahanap ng bulk email server para sa iyong negosyo na makakaabot sa mas maraming customer ng sabay? Hindi ka nag-iisa, tatalakayin natin ang limang pinakamahusay na bulk email server providers na makakatulong sa iyong email marketing para sa paglago ng negosyo. Simulan natin sa number one S M T P Get, sa user-friendly na interface ng SMTPget, abot kayang mga pricing plan, at iba't ibang email templates, ito ay mahusay na pagpipilian para sa maliliit na negosyo na nagsisimula pa lang sa email marketing. Narito ang ilang mga tampok na ibinibigay ng S M T P get dot com. one. Makakuha ng detalyadong metrics sa mga bukas, pag-click, bounces, unsubscribes at iba pa. Number two Madaling gumawa at mag-edit ng email templates. Tatlo. Gumawa ng templates gamit ang aming top design tools, nag-aalok ang S M T P Get ng abot-kayang pricing options. Magbabayad ka para sa gamit mo, nag-aalok ang Brevo ng mahusay na automation, detalyadong analytics, at isang libreng plano para sa mga marketers. Ang Mailgun ay nagbibigay ng makapangyarihang mga tool para sa madaling pagpapadala, pagtanggap, at pagsubaybay ng mga email. Ito ay seamless na nag-i-integrate sa iyong apps. Number four Amazon Asia tinitiyak ang mataas na deliverability rates, na nagpapataas ng tsansa na ang iyong mga email ay mapunta sa inbox sa halip na sa spam folder. Number five MailChimp. Kilala ang MailChimp para sa user-friendly na mga tool sa email campaign, ngunit nag-aalok din ito ng mahusay na automation features at integration options. Mainam ito para sa mga nais gawing simple ang marketing. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang S M T P get dot com o makipag-ugnayan sa amin sa WhatsApp link sa ibaba ng description.